Morning guys! Magandang umaga po sa ating lahat. Mag-iingat po tayong lahat dahil may bagyo po ngayon. May nawalis po akong dahon ng mangga at ito'y magkadikit. Pinulot ko at itinabi ko dahil sabi nila ito daw po ay swerte. Hindi natin alam kung swerte saan ito. Swerte sa sugal or ano. Saot, anting-anting kung tawagin nila. Ito guys, legit po yan ha. Hindi po yan dinikit lang. Hindi po yan basta dinikit lang. Ayan, makikita nyo naman. Yun yung pinaka-steam ng dahon. Ayan, oh. Pinakatangkay niya. Talagang dalawa, pagsanga. Pero sa puno, iisa lang siya. Ito lang, oh. Legit na legit. Oh, nahulog. Bitawan. Ayan po guys, oh. Yan. Tapos yan. Ang dahon niya. <laughs> Ayan na. Wala kasi nagbibideo. Ayan. Sa mga mahilig sa anting-anting. <laughs> Agimat. Mga bertod-bertod. Oh. Ito po. Anong masasabi nyo rito?